Ngayong araw nga naman po pala, ay andito po ulit tayo sa may bukid, sa may ginagawa nating babuyan. So ang gagawin naman po natin ngayon ay magtatayo tayo ng poste ng gagawin natin na kulungan ng baboy. So kasama ko po si Cholo at kami lang po dalawa yung magagawa ngayon dahil wala si Architect tsaka si Patrick. Yun, so nagluto nga rin po pala kami ng ginataan na huli ni Cholo ng mga hito, tilapia, tsaka po palos dito lang din sa may bukid yan. So yun, samahan niyo po ulit kami sa isa na namang kaganapan dito sa bukid. So ayan, una nga po guys ay inuna namin pong haluin yung semento tsaka yung buhangin. Nilagyan na rin po namin ng tubig. Ito naman po mga poste ay okay naman na po yung pagtatayuan niya. Ito nga po pala yung ating kubo at ito po yung napakaganda rito sa amin. Medyo wala akong tiwala sa aking sarili guys kasi first time lang magkakabit ng ganyan eh. Hindi naman talaga kami nagtatayo ng poste na ganyan. Wala kaming kaalam-alam ni Cholo. So medyo nilawakan lang namin guys yung mga butas sa poste kasi kapag nilagyan ng semento ay wala masyadong makakarga. Medyo maliit kasi napakalalaki ng ating mga poste kaya nilawakan namin ng konti.
Ulan na. Umuulan na guys. Umuulan na. Cholo.
Pagkatapos nga namin lawakan guys yung mga butas ng poste ay ito na, ilalagay na namin yung mga poste para maisimulan na natin na sementohin o lagyan ng halo. Mas maganda kasi guys pag halo yung ilalagay natin, mas matibay tsaka mas tatagal yung kahoy na poste kasi nakahalo siya, hindi siya agad naka-direkta sa lupa na natatabunan. Kaya mas maganda rin yung ganito. Pagkatapos namin nilagay yung poste ay ito na, hahaluin na natin yung semento. Hindi nga rin ako masyadong <laughs> maalam sa paghalo ng semento na yan mga ka-farmers kasi hindi naman talaga kami nag-construction pa. Pero dati may karanasan naman tayo pag gumagawa tayo ng sa may sarili natin sa may bahay, kaya okay din naman, nasundan lang din namin. Medyo dinagdagan lang namin ng tubig kasi kulang yung tubig. Dapat pala marami siyang tubig para pag hinalo mo yung sa may gilid ay basang-basa na siya. Ang timpla nga pala na maganda pag ganito guys, pag maglalagay ng poste o kaya buhos ay yung medyo basa siya para pag itinabon mo sa may poste ay talagang umaagos yung halo. Hindi mo na siya halos kailangang sidsidin o i-push para bumaba sa mga singit-singit. Kaya dinadagdagan talaga namin ng tubig. So ayan, lalagay na tayo sa may poste.
Maganda nga rin po pala talaga nalagyan ng mga bato para matibay dun sa may loob. May pinakang brace siya. Hindi lang yung basta yung halo na ilalagay natin. Kahit na napakaganda ng halo natin ay maganda pa rin talaga nalagyan ng bato para may pinakang fix siya ron sa loob. Pinakang pangpatibay din po. So ayan na po mga ka-farmers, nakatayo na po yung apat na poste. Apat na poste nga lang po pala yung tinayo namin. So wala po kaming ginamit na ano dyan, hulog. Silip-silip lang kasi hindi naman kami marunong gumamit ng ganun. <laughs> Ito na, sinisiksik ko lang po mabuti para bumaba yung mga halo para mas siksik siya ron sa may loob. Ayan. Ang bilis nga lang din po pala na maitayo ng poste. Kailangan lang talaga subukan para malaman natin kung paano ginagawa. Yun eh. Kala mo naman talaga alam na yung ginagawa eh. Hindi nga gumamit ng hulog eh. Baka mamaya pag nilagay yun sa may bubong, bangki-bangking na naman. <laughs> So, ayan. Basta ganun lang. Eh, sa atin lang naman kasi ang ano na yan. Kumbaga pansarili lang. Eh, hindi na siguro kailangang gandahan natin. Ito nga pala si Cholo, pinapasilip ko sa kanya para makita natin kung talaga ano ba, diretso. Ayan o. So, okay daw, approve, sabi ni Cholo. Sige na, okay na yan. <laughs> Susunod naman pala natin gagawin ay dahil tanghali na, iluluto natin tong mga nahuli ni Cholo nung gabi na mga hito, dalag, palos, tsaka yung mga tilapia guys. Ganyan magandang dito sa may bukid eh, kasi sobrang ang dami mga mahuhuling mga isda na pwedeng ulamin. So ang luto nga pala natin dito guys ay adobo sa gata. Hindi pala kakasya yung ano namin, kaserola, kaya ito si Patrick, tinutuhog niya yung mga malalaking hito para iihaw na lang. Hindi kasi magkakasya guys, talagang ano, aapaw yung aming lutuan. So pagkahiwa ko nga po pala ng mga rekado ay ito na, sinasangkot na natin. Hirap na hirap nga kami rito pala guys kasi sobrang lakas ng hangin dito sa bukid dahil merong ang bagyo tapos hinihila niya yung habagat. Kaya ayan, talagang ang tagal namin niluto <laughs> yung niluto. Siguro mga kalahating oras namin niluto o higit pa. So ito kumukulo-kulo na siya guys. Nilagay ko na rin yung Coco Mama kasi wala tayong nyog na kinayod. So bumili na lang kami. Naluto na nga pala yung iniihaw ni Patrick na hito. Yan, nagkatawanan kami kasi naluto daw yung hito sa may apoy, hindi sa may baga. Hindi naman kasi pwede yung sa may baga lang guys, kasi pag baga lang, hinahangin lang yung init niya kasi ang lakas talaga ng hangin dito sa bukid. Dito nga pala si Cholo, parang ang laro. Sarap talaga dito sa bukid. At dahil sobrang inip na nga po ni Cholo ay gumawa siya ng silencer ng kanyang tambutso ng motor. Kaya ayan, panay lang kalikot. Lalagay niya raw para maganda raw yung tunog. Pagkatapos yan ay nilagay niya na guys, at yun, pinaandar na nga niya at narinig na namin. So yun lang po guys, salamat po sa inyong panonood. Like, share, subscribe po. Magkita-kita po ulit tayo sa next video. Bye bye.